Kinumpirma ng mga otoridad ang pagpatay sa isang Filipino-American nurse na una nang napaulat na nawawala nitong September four. Gayunman, hindi pa makapagbigay ng mga eksaktong detalye ang Beaverton Police Department sa Oregon kung paano at saan natagpuan ang labi ng trenta'y dos anyos na si Melissa Jubani na isang cardiac nurse sa Saint Vincent Medical Center. Inaresto na ng mga otoridad ang kapitbahay ng biktima na nakilalang si Bryce Jonathan Schubert, dalawampu't pitong taong gulang at nahaharap na sa kasong murder. Ayon sa mga otoridad, ang biktima ay nagpakasal sa kanyang uh, fiancé na si Brian noong isang linggo sa Hawaii at kababalik lamang sa kanyang apartment nang mapaulat na nawawala. Samantala, hawak na ng mga otoridad ang lead na nag-uugnay sa suspect sa pagkawala ng biktima. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.